Ang ating mga resource persons mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, ang Department of Agriculture, Department of Finance, Department of Trade and Industry at the Philippine Competition Commission, pati na rin ang mga kinatawan ng International Rice Research Institute, rice millers, traders, importers, at higit sa lahat ang ating mga magsasaka na narito upang ibahagi ang kanilang karanasan at pananaw. Napapanahon na ang ating pagdinig ngayong hinggil sa Executive Order Number ninety-three na pansamantalang nagsususpinde ng pag-anga-, pag-angkat ng regular milled at well-milled rice upang maprotektahan ang ating mga lokal na mga magsasaka. Ang hakbang na ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay malinaw na patunay ng kanyang malasakit sa agrikultura, isang konkretong tugon sa labis na importasyon na nagdulot ng pagbagsak ng presyo ng ating palay. Upang maproteksyon, maprotektahan ang panahon ng ani, isusulong natin ang moratorium sa pag-angkat ng bigas hanggang matapos ang buwan ng Disyembre upang mabigyan ng puwang ang lokal na ani na mapanatiling matatag ang presyo sa farm gate batay sa aktwal na produksyon ng ating pong mga magsasaka. Kailangan ipatupad ng Department of Agriculture ang maayos na sistema ng mga importer. Bago sila payagang mag-angkat, kailangan munang maglaan sila ng pondo na galing sa private sector na katumbas ng halaga ng kanilang importasyon bilang pambili ng lokal na bigas upang direktang mat- mapataas ang kita ng ating pong mga magsasaka. Dapat ding ibatay ang dami ng inaangkat ng bigas sa aktwal na datos ng ani, kalakip ng post-harvest assessment ng Department of Agriculture bilang gabay sa mga desisyon. Sa ganitong paraan, nasusunod pa rin natin ang mga patakaran ng W T O habang inuuna ang ebidensya at kapakanan ng ating pong mga magsasaka. Kaugnay nito, ikinagagalak kong ipaalam sa ating twenty twenty-six national budget, makakatanggap ng direktang cash assistance ang ating pong mga magsasaka na merong bilang na one million farmers para sa buong bansang Pilipinas. Tiyak na may darating na tulong, isang milyong magsasaka na makakatanggap ng taglibang tagpipitong libong piso na cash aid upang maibsan ang kanilang paglugi dulot ng mababang presyo ng kanilang mga palay.
Ang pamamahagi ng cash aid ay nagpapakita ng determinasyon ng ating mahal na Pangulo na tugunan agad ang hirap ng mga magsasaka at isabay rito ang mga reformang pangmatagalan. Pinapakiusap din natin sa ating pong mahal na Pangulo na lahat sana ng uri ng subsidiya mula sa Department of Agriculture tulad ng seed subsidy ay ibigay na rin cash upang mas madali at direkta itong makapag-, mapakinabangan ng ating pong mga magsasaka. Kasi kung minsan eh, pinagdududahan pa po tayo dito sa mga subs, subs, dito mga seed subsidy. Sa aking pong pakikipag-usap sa mga magsasaka sa aming pong probinsya ng Isabela, marami nagsabing bumababa, bumaba pa sa walong piso kada kilo ang palay, malayo po sa labing-anim na hanggang, hanggang labing walong piso na kailangan upang makabawi po ang ating pong mga farmers. Kapag palugi na ang benta ng palay, hindi lang kabuhayan ng magsasaka ang nanganganib, kundi pati na ang seguridad ng pagkain sa ating pong buong bansa. Dito natin nakikita ang agarang pangangailangan para sa totoong reforma. Kaya naman, isa sa mga pangunahing prioridad ng ating isinusulong sa LEDAC ay ang Rice Industry and Consumer Empowerment Act o RICE Act upang matatap, mapatatag ang National Food Authority or N F A na mapangalagaan ang kabuhayan ng ating pong mga magsasaka at mapanatiling abot kaya ang bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Kasama rito ang mga reforma sa tariff system upang maibalik sa tatlumpu't limang porsyento, thirty-five percent, ang dating taripa mula sa kasalukuyan labing limang porsyento or fifteen percent bilang proteksyon laban sa biglaang pagdagsa ng mga imported na bigas. Nais din nating ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na mamili ng palay sa panahon ng anihan o oversupply upang mapigilan ang pagbagsak ng presyo. Kasabay nito, mahalagang palakasin ang pondo ng N F A upang makabili ng mas maraming palay. Sana po yung mga locally produced ang ating unahing bilhin. O di kaya mas malaki ang pondo ng N F A sa mga locally produced, produced kesa pag-i-import ng bigas. Kabila ang bahagyang nasirang ng bagyo ay mapapanatiling matatag ang presyo sa iba't ibang mga lalawigan. Isusulong din po natin ang dynamic floor price para sa palay na hindi bababa sa dalawampu piso o twenty-five pesos kada kilo na inaangkop taon-taon ayon sa gastos sa produksyon ng datos ng inflation.
Nais natin tiyakin na hindi bababa sa pitumpu't limang porsyento o seventy-five percent ng kita mula sa taripa ng mailalaan sa Price Stabilization Fund na eksklusibong gagamitin para sa tulong at suporta sa ating pong mga dakilang magsasaka. Layunin din natin palakasin ang pondo ng N F A upang makabili ng sapat na buffer stock at mapanatili na mas mataas sa gastos ng produksyon ang presyo ng ating palay. Bahagi ng Rice Competitive Enhancement Fund or R S F ay maaari ring gamitin sa pagpatatag ng presyo at isama sa National Rice Program upang mapabilis ang tulong sa mekanismo at extension services. Kasama rin sa mga reforma ng pagpapalawak ng proteksyon at access sa pondo ng ating mga magsasaka, nais natin gawing obligado ang crop insurance para sa lahat na makatiyak ang Philippine Crop Insurance Corporation ay nakakapagproseso ng claim sa loob po ng sampung araw gamit ang ating digital system. Ang problema po rito, ang bagal-bagal mag-assess ng Philippine Crop Insurance. Ito lang po ang isang paraan na makabangon ang ating mga farmers kapag may bagyo. Inihikayat namin, inaka, inihikayat namin ang mga bangko ng ating pamahalaan tulad ng Land Bank of the Philippines na gawing walang interes at mas simple ang mga pautang sa agrikultura sa pamamagitan ng pagbawas ng mga dokumento upang mas madali para sa mga benepisyaryo ng agrarian reform at makakuha ng pondo. Kailangan magkaisa po tayo para sa ating mga magsasaka sa agarang suporta, pagpan, uh, biat pagmatagalang reforma. Titiyakin natin na may kinabukasan ng ating ang kanilang kabuhayan at may murang bigas ang bawat pamilyang Pilipino. Muli, marami pong salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Uh, maraming maraming salamat. Thank you, Speaker uh, Bojie, uh, for that very heartfelt um, opening uh, message. Uh, ramdam po namin kayo, Mister Speaker, sapagkat uh, kahit po kami sa aming lalawigan at alam ko sa buong Pilipinas ay napakasakit po ng ating pong kinaharap hinggil po sa farm gate price. Uh, sana po ay uh, ma-aksyonan po natin ano, yung malaking problema na ito. Thank you again, Mister Speaker. Um, Uh, before we proceed, um, allow me to outline the flow of our discussion to help us maximize our time and ensure that everyone can participate. First, the Department of Agriculture, as the lead agency, will provide us with a status report on the implementation of Executive Order Number ninety-three. Representatives from other concerned agencies may respond if there are questions that fall within their respective jurisdictions or areas of responsibility. Following the presentation of the Department of Agriculture, we will open the floor for statements or questions from our members. At this juncture, may we now invite the Honorable D A Secretary Francisco Kiko Tiu Laurel to begin his presentation.
Uh, Mister Chair, uh, Mister Speaker, uh, good morning to all, to everybody. Uh, will, will, what, the, the way I will, we will do it is uh, Usec Chris Morales will give the briefing. Then after his briefing, uh, I will uh, comment and uh, uh, give the D A's position how we will be moving forward. Thank you.
Yes, Usec Morales is hereby, uh, recognized.
Thank you, Mister Chair, Mister Speaker, members of this, uh, esteemed members of this House, Secretary. Good morning to all. Uh, today, I will present the current status of implementation of E O ninety-three signed by our President last August twenty-ninth. Yes. Okay.
Usec Chris, can you speak closer to the uh, microphone para mas malakas? Thank you.
Uh, next slide, please. E O ninety-three mandates a sixty-day suspension of rice imports, uh, effective September first, and this aims to stabilize domestic rice price, uh, intent to protect our, next slide, please, local, uh, farmers, also ensure the absorption of domestic harvest during the, uh, peak harvest season and manage supply volatility during the peak harvest season. Uh, the impl- implementation of E O ninety-three involves the D A proper, B P I, N F A, and Bureau of Customs. Next slide, please. Looking at the imported rice arrivals before and after the implementation of E O ninety-three, per the Bureau of Customs data from January to August, before the implementation of the E O, monthly rice import arrivals range from three hundred five thousand metric tons to as high as five hundred seventeen point eight thousand metric tons in May, totaling to about three point one five, uh, million metric tons.
which is, uh, reflecting significant import activity prior to the E O. Following the effectivity of the E O in September, only three hundred forty thousand three hundred forty-seven metric tons of rice arrived, demonstrating an immediate impact on import suspension. Next slide, please. In terms of, uh, a part of the success of the E O ninety-three relies on the N F A's capacity to procure palay from our farmers and release palay stocks. From January to August, N F A procured three hundred twenty-five thousand metric tons of palay and distributed thirty-six thousand eight hundred seventy-two metric tons of rice. During the first month of the E O, N F A procured only nine point six or nine thousand six hundred fifty-one metric tons, while distributed slightly increased to six thousand three hundred fifty-nine metric tons. Thus, even with the onset of the peak harvest season, with warehouse already near full capacity, these levels are insufficient to help absorb the harvest or provide adequate support to our local farmers. Next slide, please. As of October first, N F A rice stock inventory totaled or stood at four hundred forty-six thousand one hundred fifty-seven. And based on our daily consumption, this is equivalent to an inventory of approximately eleven point six six days or eleven point seven days. For the nine-day buffer stock requirement by law, the N F A needs only three hundred forty-four thousand four hundred eighty-nine metric tons, which is within the current inventory. Thus, this indicates that the N F A has sufficient stocks to meet short-term national rice requirements. Next slide, please. Now, uh, upon our projections and the available supply outlook, and based on the D A estimates, the projected rice supply by end of twenty twenty-one is around three point two four, end of twenty twenty-five is around three point two four to four point zero six million metric tons, which is equivalent to eighty-five to one hundred six days of national requirement. This is based on the annual per capita consumption of one hundred twenty-two point seven, and also this incorporates P C A reported six point four one percent growth in the first semester.